Muli po, hello po, magandang araw po sa inyo. Doon po sa mga gusto pong magpa-private reading po, paki-message lang po ako sa aking account na si Jing Tarot Reader. Yun po ang aking account. And then, paki-follow and subscribe po ako sa aking channel. Magandang araw po sa inyo. Ang inyong baraha ngayong araw is kay Leo at Virgo. Ngayon pong araw, sinasabi ng inyong baraha ngayong araw pong to, si Leo at Virgo daw po ay sinasabi ng inyong baraha po dito is na ngayong araw po ay iwasan daw po ninyo na maging pabago-bago ng mga desisyon or pagiging isang urong-sulong na kung minsan okay kayo at kung minsan naman ay ayaw ninyo. Kailangan daw ngayong taon mo na dapat pagtuunan ng pansin or atensyon ang iyong sarili. And then po sinasabi po ng inyong baraha na masyado nang nasasanay ka sa mga pinaggagagawa mo na pagiging isang urong-sulong or pabago-bago ng mga desisyon mo na mali or minsan nakakasama na sa'yo. Sinasabi po dito ng inyong mga baraha na parati mong inuuna ang kapakanan ng iba bago ang iyong sarili. Dapat baguhin mo at pagtuunan mo naman daw ng pansin ang iyong sarili bago ang lahat. Kaya sinasabi po ng inyong mga baraha na maging maayos at maganda ang panahon na ito para sa iyo na huwag kang makinig or huwag kang sumunod sa mga negatibong taong nasa paligid mo. Na para magawa mo lahat ng mga nais mo para sa sarili mo at magtagumpay ka ngayong taon. Sinasabi po dito ng inyong mga baraha na bigyan mo ng time ang iyong sarili at hindi Yung kapakanan ng ibang tao ang iyong inuuna. Na ituwid mo or ayusin mo ang direction ng iyong buhay para hindi pa ulit-ulit ang iyong nangyayari sa iyong buhay. Kaya ngayong araw po, gawin nyo at sundin nyo kung ano ang nasa puso nyo para maayos ang iyong buhay at hindi ka na muling magkamali sa iyong buhay kapalaran. And then po, maraming maraming salamat po sa inyo. And then, para po sa inyong lucky color for the year or the day, ngayong araw is color of the lucky color is white, orange. White and then orange po. And then po sa heart pa rin po ni Leo at Virgo is 80%. And then the money is 90% po para sa inyo po. And then the health is 75% because of stressful. And then, masyado na po kayong nagiging stress. And then, para po dun sa mga nunal sa paa, na may palatandaan ng nunal sa paa na isa kang gala at kung saan-saan ka makakarating sa pamamagitan ng iyong palatandaan sa paa. Ngunit ikaw ay kung may nunal sa paa na ikaw ay mararating mo ang isang lugar na ikaw ay mababago ang iyong kapalaran at magandang buhay, sapagkat dun ka dadalhin ng iyong palatandaan upang makapag-umpisa ng panibagong buhay at maging maganda at maayos ang iyong buhay because na kayo ay may palatandaan sa inyong mga paa. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Ako po si Madam Jing Tarot Reader. Abangan nyo po mamaya ang aking baraha naman po para kay Libra at Scorpio. Maraming maraming salamat po muli.